Excited ngayong araw si Dandan. Makabibili na kasi siya ng regalo para sa kanyang ate Princess. May sapat na raw siyang naipon mula sa kinita sa pagtitinda ng balut at sa pangangaroling sa nakalipas na isang linggo.
Ano po, leggings po tsaka damit. Ito po yung gusto niya ay gusto niya po yung leggings tsaka damit kasi hindi naman po siya masyado lumaalis. Kung saan po siya masaya, doon po ako. Feeling ko po ay kung masaya po siya. Pag nakapagbigay po ako sa kanya, masaya po ako. Pabigay damit.
Pag-uwi ng bahay, agad niyang ibinigay ang regalo sa kanyang kapatid. Hindi man nakapagsasalita, mababakas naman ang labis na tuwa at pasasalamat ni Princess sa natanggap na regalo mula kay Dandan.
Oh, saya ka, Peng! Na? Umaya ka, talon-talon na, Peng! Kaya, ano, ganito rin yan, Peng. Oh. Wala lang po. Gustong gusto niya lang po yung damit. Siya po pinaka madami atang damit po sa amin.
Para naman tuparin ang kanyang munting hiling na maranasan ng kanyang pamilya ang Noche Buena. Dinala namin sina Dandan sa Isdaan sa Gerona, Tarlac, maagang pamasko para sa pamilya.
First time po namin makapunta dito. Masaya. Tsaka nakakabusog rin po dito. At saka masarap po yung pagkain.
Ngayon ko pa narating ito eh. <laughs> Masaya dito. Lalong-lalo na kasama kayo. Ngayon ko lang kayo na ano, na kasama. Buong pamilya ko lahat nandito. Mas, ay, masaya ko ah.
Tatay, sige tatay. Kanino kaya galit si tatay? Nako. Taksya sa high blood at arthritis. Nako tay, halata na nga yata tay.
Hindi naman kasi kami nagsasama-sama dati eh. First time lang ito. <laughs> Kaya sobra saya namin.
Kinabukasan, sinamahan naman namin sila sa Tarlac Provincial Hospital para masuri ang kanilang kalusugan. Ipinasuri ni Tatay Francisco ang kanyang nananakit na binti.
I, ang i-work up sa'yo yung para sa
Tiningnan naman ng espesyalista ang mga mata ni Nanay Pasita at Princess.
Yung mother at saka yung daughter, pareha silang may cataract sa parehong mata. So, doon sa, based doon sa nakita kong examination, more of congenital cataract. Ibig sabihin, ah, pinanganak yung patients natin na, na may cataract formation na.
Ito po, Nay. Mas malinaw.
Ayan, lalo luminaw yung sa taas.
Sige po, pakibasa.
eight three seven, uh, two, four.
Sige po, sa baba ka.
Masaya ako dahil na nakuhanan ng ano yung mata ko. Nagkakaroon pati ako ng pag-asa na mag-improve pa yung mata ko.
Matapos ang kanilang check-up, binigyan din sila ng libreng gamot ng ospital. Ngayong Pasko, walang mapagsidla ng kasiyahan ni Dandan sa katuparan ng kanyang mga simpleng hiling.
Nangangarap pa rin siyang ano eh, magkapera, yumaman. Pagdating ng araw, matutulungan niya na yung pamilya niya, matutulungan niya na yung, uh, yung kanyang ate, na gusto niya rin talagang guminhawa ang buhay nila. So, andun yung pagpupursige. Maliit na hakbang pero malaking bagay yan eh.